Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 5, verses 9 to 10. Tinawag tayo ng Diyos hindi upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Namatay siya para sa atin upang tayo'y mamuhay na kasama niya. Buhay man tayo o patay sa kanyang muling pagparito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa salitang tinawag. Biglang lumabas sa isip ko ang salitang tinawag. Noon kasi, nagnais din tayong pumasok sa seminaryo. Ilang taon akong nasa seminaryo at nag-aaral ng pagiging misyonero, pagpapari, pagiging relihiyoso. At nararamdaman ko nung primero ang tawag ng Diyos. Siyempre, nakaabot na tayo ng, nagkaroon na ako ng sutana, merong puti, merong brown, at naging simple profess Franciscan ang inyong lingkod. Kaya napakalapit sa akin ang mga salita ng Diyos na ito dahil sa aking karanasan. At naramdaman ko after 8 years, nung ika-9th year ko, sabi ko, maganda rin sigurong maranasan ang buhay sa labas. Kasi pumasok ako ay kabataan ko. Malaman ang buhay sa labas ng mga ordinaryong mga tao nagtatrabaho at nagpupumilit bigyan ng buhay ang kanilang pang-araw-araw.
So nakita ko rin na yon, panahong iyon, nagtrabaho nga ako, lumabas at nagpaalam. Sabi ko, titingnan ko at hahanapin ko ang aking sarili sa labas ng seminaryo. Nung nakita ko nga at nakapagtrabaho ako, doon naman ako nagkaroon ng sakit na kung saan naikwento ko na ito nung una na ang aking likod ay parang napilayan dahil nasunugan kami noon sa San Andres at naging daan ito upang bumalik ako sa aking mga pagtawag ng Diyos. Baka kako ako ay tinatawag ng Diyos na bumalik sa aking bokasyon. Ngunit habang tumatagal, naramdaman ko na ang tawag pala ay hindi lamang sa pagiging pari, pagiging relihiyoso o pagiging misyonero, kundi ang tawag ay tawag sa buhay na maglingkod ng katapatan, mayroong kabanalan at pagmamahal. Kahit pala nasaan tayong estado ng buhay, kahit tayo ay nasa pagiging laiko, lahat tayo ay tinatawag. Kaya naging palaisipan at naging laman halos ng aking pagninilay ang paglilingkod. Kaya noon naging pastoral ako. Ang nakita ko ang kahalagahan ng pagiging laiko at pagiging pastoral. Ibig sabihin, meron ka rin namang mga basic na teolohiya, may karanasan ka sa ecclesiology at takbo ng simbahan. Kaya naging madali sa akin ang pagiging pastoral kasi ito ang naging gawain ko noon sa loob ng seminaryo at sa mga formation namin, naging malakas ang ganitong gawain sa teorya at sa aktwal. Kaya ang aking tawag sa ngayon, sabi ko nga, ay nagbibigay ng lakas sa akin bilang laiko na kahit saan tayo tinawag ng Diyos, maging pare, relihiyoso o pamilyadong tao, ang pagtawag ng Diyos ay dakila at tunay.
Panginoon namin Diyos, binigyan mo kami ng panatag na buhay at tinawag mo kami sa aming kinalalagyan ngayon. Maraming maraming salamat po. Sana ay magbunga ito ng walang hanggang kasaganaan at buhay na walang hanggan. At ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. So gawin po nating viral ang salita ng Diyos at palagi nating maging gabay ang kanyang salita. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.